Good morning sa inyo and morning sa amin dito. Baka gabi mo na ito pinapanood. Well, it's a different time change. Yan, ito yung Corolla Cross Hybrid. This is a GR Sport spec variant. Tapos yan, umakyat lang naman si Sir Richard dun sa taas. Baka kasi may ginagawa siya ngayon eh. Yan, look at the paint. Hindi siya nabibigyan ng justice dito sa camera ko. Pero yan, nakikita ko to within the naked eye. Ang ganda. Tapos dito nila tinapat sa mga ilaw na yan. Oh. Yan, mga warm lights. Just a bit for warm lights. So yan, ito yung characteristics ng ano natin, ng design natin dito sa harap. Yan, may mga black piano na ano natin, grills natin. Tapos yung ano natin is yung emblem natin. Kasi alam ko may mga Toyota Sense na to, yung mga sensors na to. Hindi ako nagsisigurado kung ang sensors ng Toyota ay nandito or nandoon sa may ano, sa may rear view mirror. Yan. Tapos yun, may camera na tayo napapansin dito kasi meron na to 360 degrees camera. Tapos meron na tayong sensors up front, yan, meron na siya dito. Tapos yan, may mga mesh grill pa siya tumutuloy dito sa ilalim. Tapos yung silver na accents natin dito, yan, for the bumper guards. Yan. Tapos dito, mesh ulit. Tapos yung DRLs natin, yan. Dito mahabang mahaba na yan, DRLs yan. High beam and a low beam, to, dito siya. So ito, yan. Perhaps ito yung ano eh, alam ko yung turn signal na to eh. Fog lights, yan, LED na rin yan. Tapos ito, sana wag nyo na siyang gagamitin ever since or kahit kailan. Pero kung may kailangan nyo yung tow hook, yan yan. Diyan nyo siya i-deploy. So mamaya, yan. Tapos meron tong two-tone design. Siyempre, ang GR Corolla Cross is a hybrid considerably for the design of a sporty. Ayan. So ayan, yes, Sir Richard. Tapos he gives me the thumbs up na ano, isut ko lang to. Tapos yan, yung black piano na roof. Tapos yung black piano na side mirror housings. 360 camera, it goes right over here. Tapos yung embedded na side repeaters. Ayun, may side, may ano pa nga, may brand, Murakami. Tapos HEV na logo, dito. Tapos ano natin, lagyan na natin yung fairings dito. Black plastic para sabihin natin kung may rock chips na kayong dadaanan or mga bato-bato, mga putik. Yan, dito siya tatama, hindi siya tatama dito sa pintura. Pero most likely, kung may budget kayo, may ceramic coating. Mamaya sige, tanongin nga natin kung mayroon silang ceramic coating. Kung pwede nyo sa in-house na Toyota, yon, ceramic coating sila. Tapos, 5 lug nut spec. Tapos, yung disc brakes natin. Tapos, yung ano natin, wheel design natin dito ay syempre two-tone na silver accents. Tapos, may gray, dark, dark gray na kulay na ano, majority ng wheels natin. Michelin nga pala yung ano natin dito, yung goma natin dito. So, yan, 255 by 50, 18 inch. Yan.
Yan. It's good to know. Yan. So, syempre, meron tayong mga chrome linings dito na sinama dyan. Tapos, yan, sige. So, Richard, mga gusto mong ano, sumusundot.
So, huwag po natin kakalimutan, HEV.
Ayan. Yan. Yan, na-mention ko na yan.
Yan, yung logo po natin.
Yan, exactly.
Ayun.
Na-mention ko na siya. Dito na kami. Tapos, yan, buksan na namin. Tapos yung smart key.
<laughs> Smart key, yan.
Actually, yan. Keyless entry. So, yan. Pipip, magaganon siya. Wala lang yung syempre yung susi <laughs> natin. Inimitate ko lang. Yan.
So, 8-way seating adjustment po tayo, leather.
Yan. Yan.
Yan.
So, yan. Isa pa to yung may ano, white leather, white stitching pala dito sa may sidings natin. Tapos leather padded para for soft touches. Tapos ito yung ano, fully automatic ng driver's window. Tapos locking and unlocking na center locks.
Auto retractor na rin po.
Yep. Dito yung sa side mirror housings. Okay, so sakayin ko na lang to na onte. Sarado ko na lang. So, yan. Yan, tapos wait lang, pause natin. Okay, so ito ay ano, ito na yung loob actually. Yan, so yan yung loob natin.
Siyempre, naka-ano po siya, sunroof.
Sunroof, panoramic sunroof na siya. Tapos yung ano natin, ilaw natin dito ngayon kasi naka ano na siya, para hindi maubos yung battery, naka ano yung ilaw nakapatay.
So, sun visor natin. Wala siyang ilaw ha.
Yan, so yan yung ilaw ngayon.
Ito yung ilaw natin. Yung iba kasi nandito yung ilaw.
Yeah, so yan yung ilaw.
Okay. Sa kabila, tingnan mo nga.
So, tingnan natin, ayan.
<laughs> Meron siya.
Ay, meron.
Okay, so yun.
So, iba't ibang model talaga yan, ano?
So, different na. So, mapapansin niyo, meron din po siyang dashcam po natin.
<laughs> Ayan. Built-in dashcam.
No, ano, complete din po siya for the Toyota Senses po natin. Kaya mapapansin niyo po sa harapan natin, yung cruise control natin is adaptive na rin po.
Okay, yeah. Okay.
At the same time, yan, ito na yung ano natin, hands-free na po kayo. Piano touch po yung sa center po natin, yung park and hold po natin, yung battery wireless charger po natin.
Park and hold. Okay.
Also, the ano po natin, glove box po natin.
Ayan, damp siya. Slowly siyang lumalabas.
Medyo mababa lang po siya.
Okay.
Okay, tapos ito po, center natin.
Napapansin. Yan. Center armrest na rin siya. Yan.
So, cup holder and then piano black po yung nasa gitna po.
Yep. Okay. So, yun. Mga silver accents pa nga tayo. Tapos yung traction control na normally nasa kaliwa siya. Pero ito nasa gitna. Ayan, no. Katabi siya ng EV mode na pindutan dito. Tapos yung drive modes. So, yan. So, yan. Ayos lang ni Sir yan. Tapos, perhaps ito ay isang, perhaps na naman, yung dual zone climate control system. Yan.
Yes.
May sync button na dito. Napansin ko na. Yan. So, yan. Tapos, heat and cool and everything else.
So, Android CarPlay and Apple CarPlay na po siya.
Yep. Pansin ko, ang laki ng screen.
<laughs> Ayan.
<laughs> Okay, so tapos auto dimming rear view mirror na yan kasi pindutan na lang dito, wala siyang nakakawit na dito na may angle.
GR?
Yan, GR Gazoo Racing, sa mga hindi pa nakakaalam, yan.
Okay. <laughs>
Gazoo Racing inspired kung gusto mo ng fuel efficient na sasakyan tapos reliable kasi Corolla nga. Ayan, yan. Ito yung mapipili nyong unit for ano.
Si Corolla Cross compared to Yaris Cross kasi yan ang karamihang pinagpipilian. So, the Yaris Cross is 1.5.
Yep.
Yung size ng engine ito is 1.8.
Yung size nito, ay yung presyo?
Yung size ng engine, 1.8 liter.
Size na engine. Okay. Okay. Sir, I pull ko na lang tong ano, yung ano tayo, tawag dito, yung engine hood cover.
Sige po. <laughs>
Yan. Okay. Uhu. So, yan. Ay, sorry. Na-distract lang ako dun sa <laughs> ganda ng bote. Anyway, yan yung nice ah. Ayos yung finish nitong sa ano, engine hood. Tapos ito yung hood strut, yan. Yan yung so manual hood strut. Tapos ito yung makina. Ang laki.
Yeah.
<laughs> Lapad, no? Tapos yan, yung mga hybrid siguro ay basta pag may nakita ka na kayong orange yun yung ano, papunta na yun sa battery ng hybrid. Tapos wala naman tong plug-in na hybrid kasi i-fuel, re-refuel mo lang to, then yeah, yun na yung ano natin. Okay, ito ay okay. Converter, inverter. So ito na yung part ng hybrid. <laughs> Yan yan. Hindi pala siya orange. <laughs> Okay, that's new. Tapos yung relay, tapos yung fuse box natin. Tapos, ayan. Tapos, yes, exactly. Tapos yung, okay, square yung battery. <laughs> Square yung 12 volt battery for the accessories, yan, most likely. Tapos ito, air box natin, yung mga sensors. Tapos, sir, discuss na agad natin yung ano, warranty natin dito.
Okay, warranty, syempre po, before this 3 years, ngayon po 5 years warranty tayo.
Yan, sir.
But the additional 2 years is conditional as long as magawa po natin yung SOP for preventive maintenance ng 3 years.
Yeah. Preventive.
<laughs>
<laughs> Paulit-ulit eh. <laughs> Preventive pa, hindi corrective.
Opo. So mapapansin nyo rin with ano po yan, mga color po ng paint po, yung mga bolts po natin dyan, and then yung iba pong mga parts niyan.
<laughs> Okay.
It means that these units dumaan po sa pre-delivery inspection.
Okay. Okay.
Kaya if in case na magkaroon po ng concern for a particular unit, dalhin nyo lang po siya sa Toyota authorized dealer para di po ma-void ang warranty natin.
Yeah, Toyota authorized dealer. Yes, kasi ang warranty nito is mahalaga kung sakaling may nangyaring dito sa ano, alam mo naman na alaga-alaga mo yung sasakyan, kung sakasakaling lang na naman na may piyesang may magkaroon na aberya, dala mo na agad sa Toyota dealership.
Saka syempre, Toyota kasi pinapangalagaan nila yung sa quality and durability, reliability.
Yes.
So, para at least mas mapangalagaan pa natin siya in terms of long term. So, lagi natin naalagaan yung sasakyan natin in terms of preventive maintenance.
Yes, and as long as na wala kang tinamper, wala kang minodify, Toyota will take care of you. Ganon yon. So, yan. Tapos yun, sir, yung battery nito, may idea kung ilang years yung battery?
Yung battery niya is 8 years po yung warranty natin.
Ayan, mas matagal.
For the hybrid, ah.
For the hybrid. So, ito ay hybrid. Since yun na naman eh, yung, tapos yung may specific na odometer range, whichever comes first. So, kontakin niyo na lang si Sir Richard kung kailan yung, ano, yung odometer range nan. So, ayan. Napansin ko lang naman, very shallow, ano, very new experience sa akin to. Pansin ko, medyo mababa yung, ano, yung radiator shroud, bumaba siya. Ayan. Tapos yung radiator cap, built-in na siya dito sa may, ano, sa may reservoir. Ayan.
Tapos yung mga air conditioning lines natin, ABS module, yan. Tapos banana wipers, yan. Ngayon ko lang napansin to, yan. Banana wipers and syempre, ano natin. Guys, huwag kayong malito ah, kasi ito ah, sandali ah, ito yung radiator. Ito yung washer, ha? Yan, natingnan niyo yung logo, ha?
Oo, sa washer.
Yan, ganun ha. Dami na ako nakitang video <laughs> na ano. Basta, okay. Air conditioning, high pressure side, low pressure side. Tapos yan, mga engine, ano natin, engine mounts natin, ayan, nandito sa gilid. Tapos nakatago yung ano nakatago yung power struts ng mga suspension. Andun siya, nakatago siya doon. Same goes din doon din sa likod. Brake master cylinder as usual, nandun siya. Pero ano, siksik na siksik na. Yun. Okay. Pansin ko na. So, sir, doon na lang sa rear passenger kasi since wala tong battery, hindi natin ano yung tawag dito, yung cargo space. Yan. Pero sige.
Oh, hindi natin makikita yung
Kasi nakalaki na yun, ah. Okay. It's okay. Yan ang demonstration ng ano, paano pagsara ng <laughs> wala, sir. So, dito na muna ako.
so, ano na tayo sa likod.
Sige. Fuel door, yan. Napakalapad din. Yan.
So, ISOFIX, so International Standard Operation Fix.
Yep. Yep.
For safety po sa mga bata. Yan, leather na po tayo. With cup holders, all power naman po siya. So, ito na po yung pinaka ano natin, likod po natin.
Okay. So, kung sa mga taong ano, hindi pa alam yung Corolla Cross, is Corolla Cross is actually exclusive for 5-seaters.
5-seater po siya.
Yes. Kalaban nito yung itong brand na to, ito, yeah. <laughs> Tapos yan, nilalagay ko na yung mga pictures niya. And then this is full leather, no? Full leather na siya. And then ito, meron siyang headrest.
Okay, center.
Yan. Ay, ito, sige. Yan.
Meron po siyang pang center po natin.
Yan, center armrest, may perhaps may, yon, cup holders, yan.
Armrest with, siyempre,
So, yan, bababa mo kapag may kailangan kang cup holders. Pero meron na rin dyan sa gilid, ha.
meron rin po sa likod.
Ayun, no?
Mas malaki po siya compared po sa ano.
Designated na siya. Siguro may aqua flask kayong maliit, hindi yun nilalagay niya.
<laughs>
<laughs> So, ito yung mga air conditioning louvers natin, yan. Tapos mga back pockets natin, yon. Pero ito, in fairness, ang back pockets ay isa lang. Dito wala, no? Diba? So, model, binibilang po namin yung mga back pockets. Baka isipin nyo lahat ng back pockets ay dalawa. Pero ito, isa lang.
Kasi with ano po, dalawa po
Charging port? Ay, charging ports. Ayan.
for USB.
So, yan. Tapos, yung continuation ng leather ano, stitches natin dito. Yan. Trrrr, gumaganan yan. Tapos, yung grab handles natin dito, naka-damp. Hindi lang natin ma-demo yung ano natin, yung panoramic sunroof kasi wala siyang battery. SRS airbags nga dito sa mga pillars natin. Yan. Dito siya for added safety. Tapos, dito rin naman yung ISOFIX. And this one can actually fold down. Para kung sakasakaling for added cargo space, yan, pwede nyo pa expand dito. Sabihin natin kung ano bang pwedeng lagyan dito. Yero, gano'n. <laughs> Eh, pero ano, for balikbayan boxes, yun ang pinakamaganda doon. Yan, edi Siguro dito na lang yan, ganun lang yan natin. Kasi hindi natin ma-access yung rear door kasi wala siyang battery as of now. So yan, edi yan yung ano natin, mga pag dito mga rear passengers na, ay rear passengers. Yung ano natin, cargo space dito. Ayan. Tapos may ano natin dito, may welcome lights dyan sa likod. Welcome lights, pero yan, yun lang naman. So yan. Tapos tignan na lang namin yung likod, yung pintuan sa likod. Oop, may speakers pa rin tayo dito. Ah, yan. So, yan. Yan. Tapos may blackout na ano, no? Blackout na trims dito. Pinapaligid siya ng ano, ng taillights. It's good. Yan. Tapos hanggang dito, I assume siguro lahat to LEDs. Ito ano to, sir? Reverse light.
Pag nag-reverse tayo, papansin niyo, this one, isa lang po yung meron.
Ah, kasi rear fog light, ah.
Yung kabila po, wala po siya.
Ah.
Okay, so ano po yan, European standard sa international.
Pero, okay.
So kaya papansin niyo, even the Toyota Tamaraw, pag nag-reverse po kayo, isa lang yung umiilaw.
Isa lang. Okay. Tignan ko nga yung ano. Baka meron tong rear fog light eh. Rear fog light. So, yes, meron nga. Meron nga. Kaya naman pala. Yan. Kaya kahit isa lang, yan rear fog light. Okay. Yan. Tapos yung Corolla Cross na emblems, yan, maliit na Corolla, then napakalaki na cross. Iba yung ano natin, yung emblem natin dito, very different. Yung dashcam sa likod, rear dashcam, kompleto na rin. Tapos yan, yung ano natin, mga wiper blades, you can change it. Tapos yung mga HEV, yan.
4 po yung sensor niya.
Ah, yung ito, yung flashing sensors niya. Yan.
Apat.
Ah, apat, o nga, no? Dito sa may corner sensors, pwede siya dito. GR Sport, yan. Pwede yan. Tapos, ayun lang naman. Yun lang naman kailangan natin. Oh, extended, ano, lip spoiler.
Okay, spoiler.
Tapos, shark fin.
Shark's fin.
Shark fin.
Tapos third brake light.
Third brake light. So, ayan, I think this is the, ano na, the final car na ano, nakatapos na kami ni Sir Richard. <laughs> So, ayan, sir, maraming maraming salamat. Sa BGC, yan na yung final ano natin. <laughs> Yan na yung ano natin, conclusion natin dito. Tapos, ayan, oh, ito yung Toyota BGC, kompleto-kompleto sila ng mga units nila dito. So, magpapapicture na lang kami dito kay Sir Richard for, ano, for shoot na rin for thumbnails. Tapos, ayun lang. Oh, one additional thing. Ito pala may sensor pala to. Hindi ko na na-mention. Doon pala. So, corner sensors meron rin pala siya. Okay. So, ayun. E di, ayun lang naman, sir. So, maraming maraming salamat, sir. So, yan. Ito yung phone number ni Sir Richard. If ever, please, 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 inquire po kayo sa kanya kasi he's the best na nakatrabaho ko dito sa, ano, sa buong YouTube ko. Yun. Maraming maraming salamat. Yan. Don't forget, Toyota BGC. Maraming salamat rin sa mga managers. So, yun na, sir. Thank you very much for the final one. Goodbye, sir.